Ito nga pala mga kamix, no? Ah, ito yung babae na nasa video, yung nag-viral. Ayun o. Oh. Hindi pala totoo yung mga nangyayari mga kamix. Ah, content lang pala nila yun. Ah, so gawa-gawa lang pala nila yung video na yun mga kamix. So ito, oh, nakita nyo naman pala. So marami ang ah, na ah, naloko sa mga video nila na nag ah, nag-viral. So ayun, oh, yung babae oh. Ah, magaling sila mga kamix, no? Ah, magaling silang umarte, ah, best actress yung babae talaga. Tsaka parang totoo talaga yung nasa video, eh. Akala mo talaga totoo yung ah, nangyari. Kasi may ano rin eh, may makikita mo yung mga dugo, tsaka tsaka yung ano nila parang totoo talaga yun, yung ah, acting nila. So ito yung mga kamix, yung para malinawan yung lahat, hindi pala totoo yung ah, inaasahan natin na totoo. Yun pala hindi. Ah, ito. So ngayon, alam na natin mga kamix na hindi pala totoo. So hindi na tayo naguguluhan sa kakalito natin. <laughs> Ano, ah, kasi kahit ako talaga mga kamix, ah, paniwalang paniwala talaga ako sa nakikita ko sa video kasi parang totoo talaga eh. So ngayon, ah, so ngayon ko nakikita, nakikita sa video na to na hindi pala totoo. Ayun, ah, na, nalinawan yung isip ko mga kamix. So sa susunod pala, maging ano tayo, hindi pala tayo basta-basta manini-, maniniwala dahil ah, tulad ng ganito, hindi pala totoo, content lang pala. So ang paniwala sa mga karamihan na totoo tong ah, nag-viral na video nila. So ayan oh. Ayun, ay ito yung ano, yung ah, kunwari patay na raw yung babae, yung ah, binalot ng kumot. Tapos dinala nila doon sa ano, kasi patay na raw. Ito yun mga kamix. So ayan. So nalinawan na ang lahat mga kamix. Ah, hindi pala totoo yung ah, nagba-viral na video nila. Pero in fairness, ah, ang galing nila mag-acting doon ah. Kasi maraming ah, napapaniwala nila eh. Na kasi parang totoo talaga yung nangyari. Tsaka may bulati tayong nakikita doon. Tsaka parang yung ano, yung dugo parang totoo, totoo talaga. So ito na mga kamix. Ah, Para sa kaalaman ng lahat, hindi pala totoo yung uh, nagba-viral na video na yung naglalak. So, yung mga lalaki dyan, huwag na kayong mag-alala mga buddy. Uh, pwede na kayong mag uh, ana-ana sa inyong <laughs> asawa, huwag na kayong matakot.
Langsung aja Ki.